Narito ng PTV Balita Ngayon. Iniimbestigahan na ng Armed Forces of the Philippines ang pagre-recruit umano ng ilang online company na konektado sa China sa mga sundalong Pinoy o may military background. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, maituturing kasi itong national security concern at posibleng magamit pa ang internal military data ng ahensya. Una nang napabalita na may ilang online company na nagpapakilala na mula sila sa US o Europa pero nakabase pala sa China. Ilan sa mga inaalok umano nilang trabaho ay part-time military consultant. Kaugnay nito, muli namang pinaalalahanan ng AFP ang mga sundalo na maging mapanuri sa mga job post online. Samantala, bubuksan na sa publiko ang tanggapan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa National Capital Region simula April 13, araw ng Sabado. Gagawin ito ng LTFRB NCR kasunod ng nalalapit na deadline ng jeepney consolidation sa April 30. Sa inilabas na direktiba at memorandum circular ng LTFRB National Capital Region, tatlong magkakasunod na araw ng Sabado bukas ang kanilang opisina o bukas ang kanilang opisina hanggang April 27. Gayunman, nilinaw ng ahensya na para lamang ito sa mga nais mag-file ng consolidation at amended application. Lumabas sa datos ng LTFRB na 80% na ang consolidation rate ng mga public utility vehicles sa buong bansa. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow nila kami sa aming Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.